Yan, Chin. I-vlog mo ulit.
Hi guys! Welcome to my vlog. Yan. So, hatid namin si Reaper sa Manila. So, tara, let's go.
Let's go!
So, kasama natin ang mga tropa. Si Francis, Nathan, si River, at Ralph, and si Edong. Let's go!
Saan ka punta?
Manila.
Papa.
Diba sabi? Ang papa mo.
Nasaan tayo punta, Gar?
Manila, Gar. Hatid niyo ako. Ayoko na dito sa Tiban. Parang pa-eme lang.
Ha? Eme, eme. So guys, naihatid na po tayo sa Manila si Si
Mamaya lang. Yeah, hindi pa kami nakarating, guys. Nandito pa lang kami sa Carcar City.
Hoy, pa-shutdown na, bilisan nyo. So, kung nagustuhan niyo video to,
Uy, may nag-comment, may nag-comment, may nag-comment, may nag-comment.
Bye.